Isang magandang araw mga ka-farmers. Narito po ako ngayon kung saan ay naglakbay ang inyong Kalakbay Farm dito po sa Camiling, Tarlac, Nueva Ecija. Ay hindi, bali hindi pa to part ng Nueva Ecija. Tarlac na siya. So ayan mga ka-farmers. Sa mga pansin natin, itong nasa likod ko, hulaan nyo kung anong bunga to. Ayan o. Ito po ay isang uh, puno ng miracle fruit. Kung mapapansin natin mga ka-farmers, ta napakalaki ng kanyang mga bunga. Ayan o, parang buko. Ayan o mga ka-farmers o. Laki oh, kasing laki ng ulo, mas malaki pa sa ulo ko. Ayan.
Talagang makakaano, makakagamot sa sakit.
Ayan mga ka-farmers, uh, may natuklasan tayo uh, dito sa, hindi natin masasabi kung prutas ba to o talagang prutas din, siyempre masasabi natin mga ka-farmers, no? O kasi sabi nga ni ate, itong, ayan si ate. Ate, magkano ang presyuhan ng ano, isang miracle fruit?
Nang, noon,
Ito itong nasa, ayan. Magkano po ang presyuhan niya?
noon po is three thousand pesos po isang bunga noon.
Grabe mga ka-farmers, three thousand ang isang piraso nito noon. Eh ngayon kaya mga ka-farmers.
Napahingi na. <laughs>
Pero nahingi ko lang <laughs> dito. Kung gusto niyo pumunta rito mga ka-farmers to. Uh, kung gusto niyo pumunta rito sa Camiling, Tarlac, uh, para makakita lamang ng itong uh, miracle, miracle fruit. Uh, maraming benefits itong uh, may hahatid sa ating katawan. So mapapansin nyo, sabi nga ni ate, kumuha ka lang ng isang sanga nito, eh magkano ang presyo daw? five hundred. O, five hundred daw ang tangkay niya. Maliit na tangkay lang mga farmers. So ngayon ito bunga, tatlong libo na. Pero nung ang panahon, pinuntahan po ito. Talagang dinudumog po ito ng mga tao. Dahil nga, syempre marami tayong mga sakit na nakukuha sa iba't ibang ano. Tulad niyan, ito yung ating uh, miracle fruit na kung saan ay kayang gamutin ang mga may mga problema. Lalo, lalo yung mga kababaihan, kababaihan natin, no, may mga problema sa menstruation. Lalo may mga dysmenorrhea, yung mga irregular period nila. Ayan, yan po yung mga testimony na nakukuha nito miracle fruit. At diabetes din, high blood. Yan po yung mga natry nila rito. Kung gusto nyo pumunta rito, dito po yan sa Camiling, Tarlac. Ayan. Pero kung pumunta kayo dito sa bahay nila ate, no? Ayan, ate, ano? Libre?
Opo, <laughs> libre lang.
Oh, libre lang daw. Pero syempre, eh, magbabayad tayo syempre, mga ka-farmers, no? Ayan, no? Napakaganda po magtanim sa isang uh, bakuran ng miracle fruit. Ayan, no? three years lang, magbubunga na siya. Kumuha ka lang ng tangkay nito, three years, magkakabunga na. Magkakaroon ka na ng miracle fruit na katulad nito. Kalaki. Ayan, oh, parang buko. So, yan lang mga ka-farmers, update dito sa lugar ng Camiling Tarlac. Dahil uh, nakatuklas tayo ng isang uh, prutas na maraming benefits. So, yan lang, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong uploads at mga videos ko. So, yan lang po, magandang hapon mga farmers. God bless. Ingat po tayo.